Hello, good morning. Magandang umaga. No, kumusta na po kayo? Kumusta na po ang ating mga buhay-buhay? Nawa po ay nasa maayos po tayo. Bagamat medyo masama ang panahon, mga kapatid, napakaraming uh, taong nakakaranas ngayon ng kahirapan, no? Lalo na doon sa ibang bansa, sa Israel, no? Nagkakaroon na po talaga ng uh, sign, no? Sabi nga doon sa pahayag, sa Revelation, na darating yung mga ganitong mga sakuna na may gira, mayroong kalamidad, mayroong tagutom. Halos nararanasan na po natin ito, mga kapatid. Pero hindi tayo pinapabayaan ng Panginoon. No? Ikaw po ba ay pinabayaan ng Panginoon? Lahat po tayo ay nakakaranas ng mga iba't ibang mga suliranin. Pero andun pa rin po ang pagtatagumpay natin. Andun pa rin po yung pagmamahal sa atin ng Panginoon. Okay po? Sabi nga po doon sa John three sixteen, ito po yung verse na ito, ito po yung pinakapusod ng Bible, no? Ito po ang pinakasentro ng Bible, yung John three sixteen, na kung saan sinabi po nga doon na sapagkat gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan o sangkatauhan, kaya't ibinigay niya ang kanyang kaisa-isang anak upang ang sinumang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Napakaganda po. Napakabuti at napakabait ng Panginoon. No, tayo pa rin ang uh, pinapaboran niya. Tayo pa rin yung iniisip niya. Kahit tayo po makasalanan. No? Binigay pa rin niya sa atin ang kanyang kaisa-isang anak para sa ganun hindi po tayo mapahamak. No? Ang Diyos ang unang umiibig sa ating lahat. Ano po? Nang ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak na ating Panginoong Hesus upang tayo maligtas sa sumpa ng pagkakasala. Ang pag-ibig na ito'y banal at dalisay, kaya nararapat na ipa, ipahayag sa lahat. Kaya nga po sinisikap po natin na ipahayag natin ang pag-ibig ng Diyos sa lahat dahil tayo po'y Punong-puno ng kasalanan. Aminin man natin o sa hindi, talagang walang matuwid. Wala kahit isa. Kaya gumagawa ng paraan ang Lord para sa ganun, maligtas po tayo sa tiyak na kaparusahan. Ipahayag ang pag-ibig sa ating kapwa sa pamamagitan ng pagbabahagi ng kanyang kadakilaan, no? Sa kanyang salita. No ba, mga kapatid? Huwag nating sayangin ang pag-ibig na ipinagkaloob ng Diyos sa atin, bagkus ipahayag ang kanyang kadakilaan, ang pag-ibig para sa lahat. Purihin ang Panginoon. No? Tunay nga po na napakalaki ng pag-ibig ng Diyos para sa atin, para sa iyo, kapatid. No? Unawaan nating mabuti ang kanyang kalooban, lalo na sa kanyang salita. No? Dahil ang salita ng Lord ay napakabisa nito. Totoo. Lalo na ang pangako ng Lord na hinding hindi ko kayo iiwanan ni papabayaan man. Okay po. Manalangin po tayo. Ama namin, maraming salamat sa wagas na pag-ibig. Pag-ibig mo sa aming lahat. Kahit kami ay hindi karapat-dapat dahil sa aming mga kasalanan. Naway maibahagi namin sa lahat ang buong, ng buong puso kung gaano ka kadakila sa lahat sa pamamagitan ng pagpapahayag ng kaligtasan, lalo na sa amin, Panginoon. Ama, salamat po, Ama, sa salita mong ito na ito po ay nagbibigay sa amin ng inspirasyon ng aming kalakasang espiritual. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Okay po. Salamat po. Patuloy po tayo mag-iingat, mga kapatid. No? Bye-bye. God bless.